Boluntaryong nagbalik-loob sa pamahalaan ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa Barangay Imelda, Mondragon, Northern Samar. Ayon kay Police Captain Solomon A. Agayso,
Ang 803rd Maneuver Company, RMFB 8, ay marami na pong successful negotiations para maibaba o mag-surrender ang ating mga kababayan na naligaw ng landas at namundok o sumapi sa mga NPA dito sa ating lugar sa Northern Samar. Kadalasan, ang sinasabi ng mga nag-surrender sa atin ay kaya sila bumaba kasi gusto nilang magbagong buhay. Di na nila kaya ang ginagawa ng mga kasama nila sa taas. Gutom lang at pagod ang kanilang dinanas sa pagtatago sa bundok. Ang iba po nating mga surrenderees ay naka-enroll na po sa Bahay Darangpan. Sa mga kasamahan nila na nandyan pa sa bundok na nagtatago, kami po ay nananawagan na kayo ay bumaba. Walang naidudulot yan na maganda sa ating buhay. Walang may gusto ng digmaan o patayan. Huwag ninyong sayangin ang buhay at panahon na inyong ginugugol dyan sa taas sa bundok. Walang ibang tutulong sa ating sarili, kundi tayo-tayo lang din. Kayong matakot, ang buong kapulisan at ang gobyerno natin ay handang tumulong para magsimula kayo sa inyong bagong buhay.
Pagbabalik-loob ay resulta ng matagumpay na pagsisikap at pakikipagnegosasyon ng mga tauhan ng 803rd Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 8, kasama ang Area Police Command Visayas, 2nd Northern Samar Provincial Mobile Force Company, 125th Special Action Company, 12th Special Action Battalion, PNP SAF, Provincial Intelligence Team Northern Samar, Regional Intelligence Unit 8, Mondragon Municipal Police Station at 43rd Infantry Battalion 8 Infantry Division, Philippine Army. Ang nasabing surrenderee ay nasa kustodiya na ng 803rd Maneuver Company, RMFB 8 para sa facilitation at assessment ng kanyang posibleng enrollment sa programa ng ating gobyerno na Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Patuloy pa rin ang panawagan ng pambansang pulisya na magbalik-loob na ang iba pang mga miyembro at taga-suporta ng CTGs upang makapiling muli ang kanilang pamilya, mamuhay ng payapa at patuloy na sumuporta sa mga programa ng ating pamahalaan.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Palafox, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.